Tudtod mo, Rael. Yan, binubuksan namin mga kaidol yung matigas. Kasi may nakita kami sa video nito ay kinakain nila. Ito. Yan. Makatas naman. Oh, kinakain nga ng mga bata. Kinakain hindi. Maraming kumakain yan eh. Yan, yan, looban.
Ayoko.
Bilog daw ang loob. Yan. May pinakang ano siya, buto.
Ayoko dito.
Itudtod ah.
Meron pa. Uy! Oh, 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 oh!
Tudtura pa, Rael. Matigas pare.
Ay, napakuha na nila.
Hmm. Tudtod.
Napakuha
Kita na.
Ha?
nila, tito. Kita pa.
Kita na yung buto. Eh. Tikman natin yung buto niyon. Niluluto yung buto, di ba?
Opo.
Anong luto kaya? Parang
Po, perito.
May nalagyan nilang asukal.
asukal? Ano yan?
Napirito din yan, tito.
Kita mo?
Opo. Napanood ko po yan.
Mahirap po.
Na-search ko pa yung mukbang.
Ano? Ayan oh.
Relo, nag namambit.
Nakatas-katas.
Katas-katas na eh. Ngayon, hindi, dadalhin ko yun ay. Ito. Dadalhin natin pa uwi ito. Itong malaki.
May kutsilyo doon.
Tapos, bibiyak-biyakin natin. Titingnan natin kung ano laman ng loob nito.
Ito na, tito.
Kulang sila pala.
May kuweba na.
Matigas ano? Tigas pala ng ano niyan.
Lamang bato.
Daw bato rin pala ang loob. Kanyan, pinakang shell. Aso, ay grabe pala mga kaidol ang tigas ng paka-shell nitong halaman ng pandandagat na ito. Ay oh. Kahit pakatudtud-tudturin mo yung pinakang shell nung buto eh. Yung balat niya matamis, yung pinakang permirong ano, dumidikit doon sa ano ay. Ah, grabe ang tigas. Ano? Ah, masarap. Ang lasa.
Na po.
Wala pa ano? Eh.
Oh. Parang talisay.
Eh, maliit lang pala ang looban.
Maliit lang.
Maliit lang pala mga kaidol ang laman ng loob.
Talisay po.
Parang sa talisay lang ang lalaki. Ay, marami. Ilan? Dalawa.
Nilaluto po ito.
Ah, maliliit lang pala.
Hmm. Dang talisay na lasa.
So, parang sa talisay pala mga kaidol ang pinakambuto nito.
Masarap pala to eh. Parang sa talisay. No? So ang laman mga kaidol ng buto ng pandandagat pala nere, parang yung pinakambuto rito eh parang ang lasa niya walang pinag-iba sa buto ng talisay. Yun mga kaidol yung ating uh, na-discover dito sa halaman na ito. Pero pero itong kunete, ito matamis ito mga kaidol. Pwedeng ano yun, uh, nguya-nguyain laang. Tapos yung pinakang nandito naman na buto, ang kasinlaki lamang niya, dalawang klase, dalawang piraso magkatabihan, parang sa talisay lamang ang laman. So yun lamang mga kaidol, ito yung ating na-discover dito sa halaman na ito. Ito yung pandan dagat. Yan o mga kaidol. At napakaganda oh, dilaw na dilaw. At yun, ngayon lang, natin, ngayon lang tayo nakakuha nito at nakatikim sa lugar na ito. Kung hindi pa tayo napapunta rito sa liguan dito sa dagat. Yan o. Yun lamang mga kaidol, maraming salamat.